Mamaya tatanggalin din natin yung torque drive. Tapos paikutin din natin yung gulong. Diyan natin malalaman kung saan ang may problema, kung sa torque drive bearing ba o sa gear bearing. Ayan, magandang araw mga sir. Eh, click na naman yung gagawin natin. Ayan, maingay. Panggilid yung click na version 1. Ngayon, bago natin malaman yan kung anong problema niyan, kailangan muna natin buksan yung crankcase cover niya. At i-check muna natin step by step muna tayo bago tayo mag kalas ng gearing. Bubuksan muna natin to. Ayan, natanggalan natin yung mga nut ng crankcase. Tapos tatanggal natin yung crankcase niya. Ayan, natanggalan na natin yung crankcase. Dito natin malalaman kapag pinaikot natin nang nakakabit yung torque drive. Tapos mamaya tatanggalin din natin yung torque drive. Tapos paikutin din natin yung gulong. Diyan natin malalaman kung saan ang may problema, kung sa torque drive bearing ba o sa gear bearing. Ayan, ingay. Ayan, napaikot na natin to nang nakalagay pa yung torque drive. Tapos ngayon tatanggal natin yung torque drive para malaman natin kung anong bearing ba yung papalitan natin. Ayan, tatanggalin muna natin to. 19mm yung size. Tanggalin mo.
Mahal din yan.
Sige, tanggalin mo.
Bili mo. Dito dun. Kasama niya sa ganun. Sa akin, ano lang eh.
Oh, ayan, natanggal na natin yung torque drive. Tapos ngayon, itatry natin paikutin yung gulong nang wala yung torque drive. Ayan, tahimik yung gear. Hindi siya maingay. Ibig sabihin, ang may problema yung torque drive bearing natin. Tapos tanggalin mo nga pre. Salpak mo ulit doon sa shaft drive. Ayan, tapos hawakan mo. Ayan, binalik muna natin yung torque drive. Tapos paikutin natin ulit yung gulong. Ayan, di ba? Ingay. Ganito gagawin nyo mga sara kung sakaling mag-check kayo ng bearing, kung saan ba nanggagaling yung ingay. Mas maigi na nadodouble check nyo muna para hindi sayang yung bibili nyong parts, baka hindi yun ang kailangan ninyo. Ayan, tapos tanggalin mo ulit pre. Ah, di ba? Wala. Ah, confirm natin ang problema yung torque drive bearing.
Yan, ito yung torque drive. Siyempre, bago natin mapaghiwalay yung o bago natin matanggal yung bearing, obligadong wawalwalin muna natin tong torque drive niya. Yan, kasi dalawang bearing po yung tatanggalin natin. Bearing sa needle bearing. Kaya napaka-importante dito mga sir na dapat hindi ito kinakapos sa grasa. Kapag ka maglilinis kayo, dapat ina-apply nyo ng grasa. Okay, wawalwalin muna natin to. Tapos mamaya ay papakita ko sa inyo yung bearing ng torque drive na gagamitin natin dito. Ayan, natanggal na natin yung lining. Tapos paghihiwalay natin yung torque drive, yung male saka yung female. Ayan, dito mga sir, huwag nyong sisinsilin dito kasi madali lang naman yan tanggalin. Gagawin nyo lang dyan, iikutin nyo lang to. Igaganon nyo lang. Yan. Yan, ganoon lang. Hindi po yan mahirap tanggalin. Tapos makikita nyo yung yung roller. Yan. Tatlo yung roller niyan, dapat tanggalin nyo yung tatlo para mapaghiwalay nyo yan. Yan, pagkatanggal nyo ng roller pin, yan, pwede nyo na itong tanggalin. Yan, tanggal na. Tapos mamaya ito, hugasan natin ng gasolina. Ngayon, pwede na tayo magtanggal. Unahin muna natin yung needle bearing. Kailangan muna natin magsinsil na saktong-sakto dito sa butas ng bearing natin. Dito pala mga sala, kung sakali magsisinsil kayo nito, dapat ipapatong nyo dito. Dito, sakto dapat dito. Para hindi ma-disline yung torque drive ninyo dahil may presyo to kapag yan ang nasira. Kaya dapat ingat-ingat pa rin. Yan, medyo malapad. Yan, dapat yung saktong-sakto dito sa laki nito para hindi masira kasi mas matibay dito. Dito kasi manipis lang kaya may posibilidad na masira yung torque drive o yung ito, yung female ay yung male. O ayan, natanggal na yung bearing. Yan, ito yung bearing na papalitan natin, needle bearing yung tawag dito. Yan, pagkatanggal nyo nito, may isa pang bearing pa kayong tatanggalin. Pero bago nyo matanggal yung bearing dito sa loob, mayroon pa yung lock na kailangan matanggal. Kasi pagka hindi nyo yan natanggal, hindi nyo mailalabas. Sisirain nyo din yung torque drive. Pati yung lock masisira din. Kaya kailangan natin sungkitin ng kahit na long nose na matulis, pwede na yan.
Dito. Medyo may kaparehas ng ano. Napanood kong video. Parehas. Hindi pala kaparehas, pero ano, nagkakalapit.
Yan.
Ah, oo. Kung mali.
Ayan, ito yung silak nung isa pang bearing dun sa loob. Kaya dapat matanggal nyo muna ito bago nyo matanggal yung bearing dyan sa loob.
Ano ingay?
Yan, tapos natanggalin natin yung bearing niya. Mas madali itong tanggalin.
Ay, umikot. Tapos pagpatay ko ng makina. Pag inaatras, tapos paparada ko na. Wala abante. Maingay.
Ingay.
Mahal. Pag buo yun, yung buo yun, bibigay sa'yo sa hondA. Yan, kasama ng female.
Hindi ka makakabili ng
Yan, ito yung bearing na isa.
Hindi.
Yan, kasama rin yan kapag nagpapalit tayo ng third drive bearing, dapat dalawa lagi.
Ito, yun.
Yan, maganit na siya.
hindi aftermarket yung sinagot ito.
Yan, dahil kinukulang na ito sa grasa.
Oh. Aftermarket na lang kasi wala akong mabili.
Kaya dapat lagi nyo ina-apply ng grasa to.
Ano ko?
Kaya mapapansin nyo, sinusungkit ko lagi ito.
Tapos, umano ko na lang.
Lalagyan ko ng grasa. Hindi, yan, ito yung pinupuntirya ko na malagyan. Okay, papalitan natin yan.
Wala pala na picture.
Yan, pero hugasan muna natin ito ng gasolina. Ayan, nalinisan na natin ang gasolina. Tapos binanlawan ng sabon.
Tama na.
Dito, kailangan muna natin itong ilagay yung lock. Ang purpose kasi nito, kaya nilalagay ko dito, kapag ka once na naglulubog tayo ng bearing, hindi po nalulustred o hindi natatamaan yung yung ipin. Yan, tapos apply natin ang grasa yan. Tapos saka natin lulubog yung bearing. Ngayon, ito yung ilalagay natin bearing. NSK yung tatak. Presyo nito 59 yung bearing na maliit. Sa bearing center ito nabili. Kapag ka ganito yung bearing ninyo, yan, pansin nyo naman na may cover pa. May cover pa kabilaan. Tatanggalin nyo yung isa. Pero dapat tanggalin nyo rin yung isa para ma-apply nyo ng grasa. Mas maganda kung malalagay nyo ng o masisiksikan nyo ng mabuti ng grasa to para tumagal yung buhay ng bearing na to. Kaya tatanggalin natin tong isa mamaya. Tapos ito, yung isa naman, ito yung may presyo na konti. NTN, ito yung magandang bearing. Sa auto supply din ito nabili. O di kaya sa bearing center. Kasi may mga nagbebenta rin sa auto supply ng ganito. Yan, ito yung bearing NTN.
Dito mamaya kapag ka maglulubog kayo nito, yung mga pangalan na yan dapat nasa ibabaw yan. Huwag po ganito kasi baliktad. Kapag once na nabaliktad yan at nailagay nyo na dun sa drive shaft o shaft drive, lahat ng grasa niyan na nasa loob, itatapon yan kapag ka umikot na o umandar na yung motor. Lahat nung naitapon niya pupunta yan sa belt pagsisimula ng dragging. Kaya dapat i-double check nyo mabuti. Dapat yung may pangalan dapat nasa taas yan. Kasi ang pinagkaiba niyan dito kasi may oil seal siya. Sa loob may oil seal. Ito, kaya ito yung nasa ibabaw. Kapag ito naman yung sa ilalim, yan wala siyang oil seal. Kaya dapat hindi natin yan mapagbaliktad. Ilalagay na natin dito. Yan, dapat lagyan nyo ng grasa. Damihan nyo lang o yung tipirin. Yan, tapos ibalik nyo yung takip. Yan, tapos kapag ka naibalik nyo na yung takip na nilagyan nyo ng grasa, yung isa naman na takip sa likod nun, yun ang tatanggalin nyo, hindi nyo na ibabalik yon. Tapos apply nyo ulit ng grasa. Tapos, yan, isusuksok nyo dun sa torque drive. Basta kung ano, para hindi kayo magkamali mga sir, dapat kung ano yung pagkakatanggal, ganun din dapat nyo ibalik. Yan, kapag ka nailubog nyo na yung bearing, yan, ibalik nyo na rin yung lock. Napaka-importante yan na dapat na ibabalik natin yan sa tama. Yan, yung needle bearing naman yung ilalagay natin. Dapat yung bearing ng needle, itong needle, yan yung may number, dapat nakaganyan. Hindi po dapat ganyan kasi baliktad po yan. Meron na akong na-encounter na ganyan, baliktad yung pagkakagawa. Kaya lahat ng grasa na nilagay, tinapon nyo lang. Kaya dapat ganyan. Yan. Tapos, ang panglulubog nyo dyan, yung 22 mm, yung standard dyan na kakasya. O, ayan, ilubog na yung bearing. Ayan, madali lang man itong maglubog ng bearing.
Yan, dapat ganyan yung mga letra na yan, yung mga number, yan dapat nasa ibabaw. Yan, tapos lalagay natin yung ano, yung male na torque drive. O, yan, ilalagay natin yung male saka female, pagsasamahin natin. Basta pinaka-importante, huwag muna kayo maglalagay ng grasa. Salpak nyo muna. Pagkatapos yung maisalpak, dapat dito lang kayo maglalagay ng grasa dito. Yan, dyan lang. Yan, pagkatapos yung malagyan ng grasa, ibalik nyo na yung roller bearing, tatlo. Dapat maisakto nyo sa tamang butas yan kasi may butas din dyan kaso hindi yun ang ano, yung paglalagyan. Ayan. Pagkatapos yung mailagay, siyempre apply nyo pa yan ng ano, grasa uli kasi kukunti lang yung nasa labas kasi naipasok nyo sa loob. Yan, dapat malagyan nyo pa ng grasa yan. Ayan, nalagyan na natin ng grasa. Dapat ganyan po mga sir ang paglagay ng grasa. Tapos kapag may grasa yung kamay nyo, punasan nyo muna kasi useless na yung pagkakalinis nyo ng torque drive kapag yung grasa ay napupunta rin sa, ano, sa torque drive na hawakan nyo, kaya dapat malinis pa rin. Okay, lalagyan na natin yung takip niyan. Yan, lalagyan natin yung takip ng ano, roller. Kahit lubog mo lang yun, pre. Huwag mo na i-ano. Yan. Yan, ilubog nyo lang kahit hindi nyo na ikutin yan. Dahil nalinisan naman natin at may grasa naman yan, kaya hindi yan mahirap ilagay. Tapos lalagyan natin yung spring sa yung lining. Okay, ayan, nailagay na yung lining. Tapos yan, titestingan natin to sa ano. Tapos paikutin. Paikutin. Ayan. Nabawasan na konti. <laughs> Okay, ilagay na natin yung, ano, yung lining. Ay, lining yung bell. Ah, tara.
Yan, binabalik na natin yung cover. Yan, habang nakabalik yung cover, try natin siyang ikutin yung gulong. Ayan, nawala na yung lagasgas na parang may
Bubulong yung may-ari, pre.
may driver na maingay. <laughs> Ayan, nawala na. Kasi kanina nung tinesting natin, siyempre hindi pa siya kumbaga nakalubog yung belt nung tinesting natin na pinaikot yung nakalagay yung torque drive, kaya may sabit ng konti. Tapos yan, tatry natin yung paandarin. Ibang iba na yung tunog niya, di tulad ng unang-una na pag pinaikot natin, talagang may bakal na nadudurog. Ayan, testing naman natin paandarin. Ayan, paandarin mo pre. Tapos biritin mo. Ayan. Isa pa, birit pa, birit konti. Okay na, okay na. Okay na. Okay na. Ayan, bali may tok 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 dahil sa slider piece. Ayan, nawala na yung ingay. Ayan, ito yung version 1 na ginawa nating bearing. Okay, tapos na lang natin. Ganoon lang po gawin nyo kung sakaling ganoon yung problema ng motor nyo maingay. Ayan. Ganoon lang po gawin nyo, tanggalin nyo muna yung torque drive, saka paikutin nyo yung gulong. Okay.